Isa po ito sa palatandaan ng porcelain tiles. May nagsasabi po kasi na yung ganitong tiles daw is, kumbaga ito yung mga nagtutuklapan. Magandang araw po muli mga sir at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Papakita ko muna po sa inyo yung mga nagawa na natin dito sa tile project po natin. Residential po ito. Ayan, so bali nandito po tayo sa sala. Ayan. Ito po yung sa main door. Ano. Ito po yung magiging dining area. Dito po yung kitchen. So ito naman po yung hallway papunta po dito sa tatlong kwarto. Ayan siya. So bali ito po, kung mapapansin natin, ito po yung mga ginamit nating tiles dito is porcelain. Ito po sa mga kwarto, yung ginagamit natin ditong tiles is 20 by 120 Soul Ceramic yung brand. So ito po yung isang kwarto naman dito. Ayan. So ito po, bali tapos na to. Ito na lang yung natitira natin. Yan sa may hamba. Tapos yung CR. Ayan. So bali ito pong CR, halos tapos na rin po ito. Grout na lang po yung kulang dito. Hindi pa po kasi ito na final na linis. Dahil yun nga po, kumbaga i-grout pa yan. Ito naman po yung isang kwarto. So ito po pala yung master bedroom. Tapos ito naman po yung walk-in closet. Tapos yun po yung CR para dito sa master bedroom. So dito na po sa labas, ito po yung isang terrace dito. Yan. So yung ginamit natin dito is mga 60 by 60 din na porcelain. Yan. Tapos na po ito. Ito na po yung balcony dito. So yung ginamit nating tiles dito is 40 by 40 ceramic tiles. Ayan. So dito po, meron pa dito kasi ito po hindi ko muna siya tiniles dahil maglalagay pa po dyan ng railings. So hanggang dito, meron siya dito sa may papunta sa garahe. Ayan. So ayan po yung garahe. Ano, malaki-laki po itong garahe dito dahil ano po ito, yung sukat po nito is 6 by 12. Ano, napakalaking garahe. Ikukumpara po natin ito kasi kung mapansin nyo po yung tiles dito sa hallway, tapos dyan po sa may sala, yan. Lahat po ito ganito. Ayan. So ito po, masasabi po natin ito na porcelain. Ayan. So ito po yung tiles na yon. Ayan o. Papakita ko po sa inyo yung porcelain. Ayan. Ayan. So kung mapansin nyo po dito sa ibabaw niya, ayan, yung texture niya is, ayan, dito, para medyo malinaw. Ayan. Ayan. So medyo sa may mga parang mga buhangin na nakahalo. Ayan. Tapos tingnan natin sa ilalim. Ayan. Lapit natin. Ayan. So kung mapansin nyo po, kumbaga parang isang buo lang siya. Ayan, dito sa tagiliran niya. Ayan.
Ayan o. Diba? So kumbaga po, kung mapansin nyo, buo siya, wala siyang coating, wala siyang nakapatong dito sa ibabaw. Kumbaga isa po ito sa palatandaan ng porcelain tiles. Ano po, ibig sabihin simula sa ibabaw hanggang sa ilalim, parehas na parehas po yung texture o kaya yung design o yung pagkakagawa nitong tiles nito. So yan po yung isa sa palatandaan ng porcelain tiles. So kaya lang, dahil po makinis siya, kumbaga ito po yung glazed na porcelain tiles. Ayan siya, kumbaga pinakinis po yung ibabaw niya. Ayan. Kasi yung may nagsasabi po kasi na yung ganitong tiles daw is, kumbaga ito yung mga nagtutuklapan. Ano po, meron po akong video na ginawa dito tungkol po dito sa mga tiles na nagtutuklapan. So ilalagay ko po yung link dito sa baba sa description ng video po natin ito. Dahil yung tiles po na yon is hindi po siya ganito, hindi po yun porcelain. Ano po, vitrified tiles po yung tawag natin sa mga ganong tiles, yung mga na kumbaga po nagtutuklapan talaga. So siguro susunod po nating upload, yun po yung ikukumpara natin ito. Kukuha po tayo nito ng sample, tapos kukuha rin po tayo ng sample ng vitrified tiles. Ikukumpara po natin kung talaga ba na parehas ito. Kumbaga ipapaliwanag natin base po sa kaunting kaalaman ko po tungkol dito sa porcelain at sa vitrified tiles. Ayun. So abangan nyo na lang po yun. Ayun, so bali hanggang dito muna po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood.
Shit went off. Come up, this is